Noong isang libo siyam na daan at walumput anim sa isang tahimik at liblib na bayan sa South Korea, nagulantang ang mga residente nang matagpuan ang bangkay ng isang babaeng nakahandusay sa gilid ng kanal. Basang-basa ito ng ulan, nakapiring, nakagapos, at malinaw na biktima ng kalupitan. Dumating ang lokal na investigador na si Detective Park Doman, isang pulis na mas umaasa sa kutob kaysa maayos na ebidensya. Kasama niya ang katrabahong si Detective Cho, na kilala sa marahas at padalos-dalos na estilo ng pagtatanong. Sa unang araw pa lang, sablay na ang paghawak ng pulisya sa crime scene dahil may mga batang nanonood, may traktorang dumaan sa lugar, at hindi man lang naisara ang paligid. Dahil dito, maraming ebidensya ang tuluyang nasira at hindi na makakatulong sa investigasyon. Ilang araw ang lumipas, may isa pang babaeng natagpuang patay sa kaparehong paraan. Parehong gabi, parehong umuulan, parehong nakapiring at nakagapos ang katawan. Unti-unti nilang napagtanto na hindi ito simpleng magkakahiwalay na krimen, kundi gawa ng isang taong maingat at may sinusunod na pattern. Dito nabuo ang hinalang may serial killer na gumagalaw sa kanilang bayan. Dahil kapansin-pansin ang kahinaan ng lokal na investigasyon, ipinadala mula Seoul ang mas bihasang investigador na si Detective Seo Tae-yeon. Si Seo ay maingat, lohikal, at sumusunod sa tamang proseso, kabaligtaran ni Park na umaasa sa hula at kutob. Madalas silang magbanggaan dahil sa magkaiba nilang pamamaraan, ngunit pareho silang determinado na mahuli ang salarin. Habang lumalalim ang investigasyon, napunta ang hinala sa isang binatang may kapansanan sa pag-isip na si Baek Guangho. Madali itong ma-pressure at madalas makita sa lugar malapit sa mga krimen. Pinwersa ng mga lokal na pulis ang binata upang umamin, subalit para kay Seo, malinaw na hindi tugma ang kanyang hitsura, kilos, at kakayahan sa tunay na profile ng killer. Sa isang reenactment ng krimen, nagkagulo at napatay si Guangho dahil sa kapabayaan ng mga pulis. Ngunit ilang araw matapos siyang mamatay, may panibagong pagpatay na naman na nangyari na kaparehong kapareho ang paraan. Dito tuluyang napatunayan ng mga investigador na hindi siya ang salarin. Samantala, napansin nila ang kakaibang pattern na konektado sa mga gabi ng pagpatay. Nag-set up sila ng bantay sa radyo, naghintay ng ulan at tawag, ngunit kahit naroon sila, may naganap pa ring pagpatay sa ibang lugar. Habang patuloy na nabigo ang investigasyon, lumabas ang bagong suspect, si Park Hyun-ju, isang tahimik at malinis manamit na binata. Kalmado siya, walang emosyon, at tugma sa profile ng isang organisadong killer. Kinuha nila ang I N ni Hyun-ju at ipinadala sa lab habang iniimbestigahan siya. Para kay Detective Seo, ramdam niyang siya ang hinahanap nilang killer. Para kay Park, sapat na ang kakaiba nitong kilos. Ngunit habang naghihintay ng resulta, may isa pang babaeng tinangkang patayin ngunit nakaligtas. Ayon sa dalaga, may lalaking nagmamasid sa kanya sa dilim bago ito umatake.
Mas lalo itong nagdulot ng tensyon at galit sa grupo. Hindi na nakapigil si Detective Park, binugbog niya si Hyun-ju at pilit na pinapaamin. Ngunit pinigilan siya ni Seo na nagsabing, kung walang ebidensya, wala tayong laban. Dumating ang pinakaimportanteng sandali, ang resulta ng D N A. Binasa ito ni Seo nang nanginginig ang kamay, at dito niya nakitang hindi tugma ang K ng suspect. Tuluyang bumagsak ang pag-asa nila. Ang pinakapinaghihinalaan nilang killer, hindi pala tugma sa ebidensya. Hindi matanggap ni Seo ang resulta. Sa sobrang galit at pagkadismaya, dinala niya si Hyun-ju sa loob ng isang madilim na tunel at hinarap ng mag-isa. Tinutukan niya ito ng flashlight at halos itulak sa riles habang may paparating na tren. Sabihin mo, sigaw ni Seo. Ikaw ba ang pumatay sa kanila? Ngunit sagot ni Hyun-ju, kalmado at walang takot, wala akong dapat sabihin. Sa huling segundo bago dumaan ang tren, napigilan ni Seo ang sarili at pinakawalan ang suspect. Dahil walang ebidensya, pinalaya nila si Hyun-ju. Mula noon, hindi na siya muling nakita o natunton kahit saan. Lumipas ang ilang taon. Hindi na pulis si Detective Park, tahimik na siyang nabubuhay bilang isang ordinaryong empleyado. Ngunit kahit nagbago na ang kanyang buhay, hindi nawala sa isip niya ang kaso at ang mga biktima. Isang araw, nagawi siya sa kanal kung saan natagpuan ang unang bangkay. Doon ay may batang babaeng nagkwento tungkol sa isang lalaking dumalaw kamakailan. Ayon sa bata, ang lalaki raw ay nakatingin ng matagal sa kanal, para bang may inaalala sa lugar na yon. Nagtanong si Park, ano ang itsura niya? Saglit na nag-isip ang bata bago sumagot, karaniwan lang po. Mukhang normal na tao. Napatingin si Park ng diretsyo sa kamera, puno ng panghihinayang, takot, at mga tanong na walang kasagutan. Hanggang sa huli, hindi nila nalaman ang katotohanan. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para sa mas marami pang recap dito sa Movie Snap E.